So mga bagay na kailangan mong gawin upang hanapin ka ng isang lalaki. Oo mga kamamay, ito yung mga bagay na dapat ninyong ginagawa. Kung hindi nyo man ito nagagawa, ito i-refresh ko kayo na dapat at kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay palaging naghahanap sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay at simulan na agad natin ang ating topic. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hanapin ka ng isang lalaki? So number one, iwasan mo ang palaging maghinala at piliin mo na magtiwala. Yes mga kamamay, sa isang relasyon, napakahalaga po ng tiwala. Napakahalaga po na bigyan nyo sila ng tiwala sapagkat dyan sila magmamahal ng lubos sa inyo. Isipin nyo na lang mga kamamay, kung palagi na lang kayong galit, palagi na lang kayong nagtatampo, palagi na lang kayong naghihinala, iniisipan nyo palagi ang isang lalaki na may palaging masamang ginagawa. Sige nga mga kamamay, sa tingin nyo, anong magiging reaksyon ng isang lalaki sa inyo? Di ba iiwasan kayo? Di ba hindi kayo papansinin? Di ba lalayuan kayo? Bakit? Eh lagi na lang kayong naghihinala kahit wala naman kayong sapat na ebidensya, lagi nyo silang pinapagalitan. Lagi mainit ang ulo nyo. Lagi nyo binubungangaan. Kasi nga, hindi kayo marunong magtiwala. Pero kung kayo is nagtitiwala sa isang lalaki, hinahayaan nyo siya sa kanyang mga ginagawa, baka kasi mamaya lalabas pa lang ng bahay. First time na magtatrabaho. Unang araw sa trabaho, anong bilin nyo? O baka mamaya kung saan ka na naman pumunta ha? O baka mamaya mambabae ka na naman. Sino ba namang lalaki ang gugustuhin na palagi silang pinaghihinalaan? Di ba wala? Kaya mga kamamay, kung gusto mo na kayo ay hanapin palagi ng isang lalaki, alisin nyo sa inyong sarili ang paghihinala. Instead, magtiwala kayo sa isang lalaki. Okay, ibigay nyo ng buong buo ang inyong tiwala. Eh kamamay, minsan nang nagloko eh. Minsan na akong niloko, minsan na akong sinaktan. Kaya naging ganito ako. So mga kamamay, pilitin nyo unti-unti na alisin sa inyong sarili. Oo, minsan na silang nagloko, pero walang mangyayari sa inyong relasyon kung palagi at araw-araw nyong dadalhin yon. Palagi kayong galit, palagi kayong nagtatampo, palagi nyong sinisigawan, palagi nyong binubungangan ng isang lalaki. Oo, nandoon na tayo. Kaya ang isang lalaki is hindi magbago-bago eh. Lagi nyo kasing sinasabihan na manloloko. Lagi nyo kasing sinasabihan na hindi mo pagkakatiwalaan. Mga kamamay, nagloko ng isang lalaki, sige, sabihin na natin. Pero walang mangyayari kung ipamumukha mo sa kanya na manloloko siya.
Okay? Binigyan mo siya ng tsansa, pinatawad mo siya, pero bakit kailangan mo pang sisihin ng sisihin? Kung tinanggap mo siya, kung pinatawad mo siya, dapat alisin mo na rin yung doubt sa sarili mo. Unti-unti, hindi mo man maalis, okay, yung trauma, pero unti-unti, alisin mo sa sarili mo. Muli mong ibalik pa unti-unti, diyan mabubuo muli ang inyong relasyon. Diyan magiging masaya muli ang inyong relasyon. Okay? So mga kamamay, piliin nyo pa rin na magpatawad, piliin nyo pa rin na magtiwala kesa maghinala. So number two, huwag mo siyang masyadong paghigpitan. Oo mga kamamay, kailangan ng isang lalaki eh hindi rin masyadong kinokontrol, hindi rin masyadong minamanduhan, at hindi rin masyadong pinaghihigpitan. Kasi mga kamamay, the more na hinigpitan mo ang isang lalaki, yung tipong lagi mo siyang sinasabihan na, oy, kailangan, mamaya pag out mo ng trabaho, nandito ka na sa bahay ah. Baka kasi mamaya nabababae ka na naman. Kailangan dapat nandito ka na. At kung, kung hindi ka susunod sa mga sinasabi ko, malamang sa malamang, away na naman tayo. Kapag ka kinokontrol mo ang isang lalaki, the more nilang ginagawa yung mga bagay-bagay. The more na nararamdaman ng isang lalaki na pinaghihigpitan mo siya, the more na nagloloko siya. Kaya mga kamamay, huwag mo siyang paghihigpitan, huwag mo siyang babalaan, huwag mo siyang babantaan, at huwag mo siyang tatakutin, huwag mo siyang kokontrolin. Para sa ganon, ang isang lalaki ay hindi magtanim ng sama ng loob. Okay, ang isang lalaki ay masakal. Ang isang lalaki ay, uh, alam mo na, maander. Baka kasi kamamay, uh, masabihan siya ng iba dyang mga tao, ng ibang mga lalaki dyan, sa tuwing uh, yayayain siya ng paglabas. Uh, pre, sama ka naman sa amin, kakain lang tayo sa labas, tapos uh, yun lang, uuwi na rin. Tapos sasabihin ng asawa mo doon sa kanyang mga kaibigan, eh hindi, hindi po pwede, hindi ako sasama at gawa ng baka mamura ako ng aking asawa, kailangan ko umuwi muna. So pag nasabihan siya ng under, okay, masasaktan siya. Pag nasaktan siya, baka mamaya ikaw yung mabalingan, ikaw yung mabalikan. Hindi niya kayanin yung hiya. Pagka nangyari yun mga kamamay, baka pagsimulan niya ng gulo, pagsimulan niya ng away, pagsimulan niya ng hindi pagkakaunawa ng inyong relasyon. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag niyo masyadong paghigpitan ng isang lalaki. Huwag niyo masyadong uh, kontrolin ang isang lalaki para sa ganon, hanap-hanapin kayo. So next, iwasan na makipag-usap ng matagal sa kanya. Yes, mga kamamay. Kailangan niyong gawin to upang ang isang lalaki ay hindi masyadong maboring. Kasi the more na masyado mo siya kinakausap, masyado marami yung oras mo sa kanya, masyado na siyang nauubusan ng topic, tapos pinipilit mo pa, nauumay din po ang isang lalaki, mga kamamay. Pag naumay ang mga yan, sigurado ko, bababa ang interest mo sa kanya. Bababa ang pagtingin niya sa iyo. Bababa yung excitement hanggang sa mawala ka na sa kanyang isipan. Mawala na ang interest niya sa iyo. Para hanapin ka ng isang lalaki, mga kamamay, limitahan mo lang ang oras mo sa kanya. Magpamis ka kung kinakailangan. Huwag masyadong babad kung makipag-usap sa kanya. Bigyan mo siya ng teaser. Pasabikin mo siya para sa susunod na pag-uusap ninyong dalawa, sa susunod na conversation, excited ang isang lalaki. Mahuhulog ang isang lalaki sa inyo kapag ka palagi siyang excited, palagi siyang masaya, palagi siyang natutuwa sa inyong mga usapan. Kasi ganun ang isang lalaki eh, kapag ka na-feel niya na masaya siya sa isang babae, masaya siyang nakikipag-usap sa iyo, sigurado ako mga kamamay, hahanapin ka palagi ng mga yan. Sino ba namang maghahanap doon sa taong boring kausap? Diba? Kaya mga kamamay, huwag masyadong babad sa oras, huwag masyadong maraming oras ang ibigay ninyo sa isang lalaki. Para sa ganon, lagi kanyang hanap-hanapin. So next, kailangan magkaroon ka rin ng pagkakaabalahan at pagkakabisihan. Yes, mga kamamay, mahalaga po ito ha. Para sa ganon, maiwasan nyo ang sobrang oras, yung sobrang dami ng oras na ibinibigay niyo sa isang lalaki. Kailangan magkaroon kayo sa inyong sarili ng uh, isang bagay ng pagkakaabalahan, na mapagkakabisihan. Kasi, the more na nagiging hayahay ka, the more na hindi ka busy, wala kang ginagawa, o diyan ka mapipilitan na hawakan yung cellphone mo. Pag hinawakan mo yung cellphone mo, syempre may isip mo siya, may message mo siya. Kahit nasa school yan, kahit may ginagawa yan, may message mo siya. Syempre, obligado ang isang lalaki, pag nakita niya yung message mo, nagtatanong ka, ang dami mong message, baka magalit ka, nag-reply ngayon siya. Pag nag-reply ngayon siya, mauumay siya sa'yo. Marami kayong mapapag-usapan. Pag naubos yung usapan na yon, doon, mauumay sa iyo ang isang lalaki. Kaya mga kamamay, dapat magkaroon ka ng pagkakabisihan, pagkakaabalahan, something na racket, career, sideline. Siyempre, makakatulong din yun sa'yo para magkaroon ka ng extra income, ng pera na makakatulong sa'yo. Di ba? So, wag puro lalaki. Wag puro pag-ibig. Wag puro paramdam. Wag puro pangungulit. Wag puro tawag. Wag puro chat. Wag puro cellphone. Isipin mo rin kamamay ang sarili ninyo. Hindi lamang sa kanya umiikot ang oras ninyo. Hindi lang sa kanya umiikot ang sandali ninyo. Kailangan kayo yung hinahanap ng isang lalaki. Hindi kayo yung naghahabol sa isang lalaki. Tapos pagka iniwanan kayo, iiyak-iyak kayo. Kapag ka ipinagpalit kayo, iiyak-iyak kayo. Kasi inubos nyo na yung excitement ng lalaki. Sa dami niyong oras sa kanya, inubos nyo na. Nasa inyo rin ang dahilan kung bakit lumayo. Nasa inyo rin ang dahilan kung bakit kayo iniwan. Okay? And last, mag-focus sa paghihintay sa kanya.
Yes, mga kamamay. Kailangan naghihintay kayo sa kanya. Hindi kayo ang hinihintay nila. Kailangan mag-focus kayo sa paghihintay. Okay, hayaan nyo sila ang unang magparamdam. Hindi kayo. Hindi nila kayo hahanapin kung nakikita nila na present na agad kayo. Hindi nila kayo hahanapin kung alam nila na nandyan lang kayo para sa kanila. Katulad na nga nung sa umaga, pag lagi kayong naunang mag-message, hindi yan masasanay na sila yung naunang mag-message kasi gigising pa lang sila, may message ka na, naalala mo na agad. Ikaw yung naghabol. Ikaw yung unang nag-message eh. Pero kung wala siyang message na natanggap galing sa'yo, ibig sabihin nun, mag-iisip siya. Okay? Kung ikaw talaga ang nasa isipan ng isang lalaki, may message ka niya. Okay? So lilipas ang maghapon, maiisip ka niya. Pero kung hindi ka nagparamdam at maghapon na yung lumipas at hindi pa rin siya nagpaparamdam, ibig sabihin, choice ka lang. Ibig sabihin, hindi ka niya naiisip. Ibig sabihin, wala kang puwang sa puso niya. Pero kung ikaw ay magpo-focus sa paghihintay at hindi ka nagparamdam, tapos bigla siyang nag-message sa'yo, ibig sabihin, hinahanap ka niya. Ibig sabihin, namimiss ka niya. So doon pa lang mga kamamay, malalaman mo na kung mahalaga ka na sa isang lalaki o hindi pa. Okay? So kaya iwasan mo na mag-message sa kanya. Mag-focus ka lang sa paghihintay para ang isang lalaki is hanapin ka. Pag hindi ka nag-message, hahanapin ka, i-message ka niya. Pag siya yung nag-message, siya yung maghahabol. Ikaw na yung bahala kung paano mo to uh, pahabain. Paano mo maa-attach yung feeling sa isang lalaki na siya yung naghahabol sa iyo. Okay? So mga kamamay, yan lang ang aking ilang mga bagay na kailangan nyong gawin upang hanapin ka palagi ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung like button. So see you for our next vlog mga kamamay. Paalam.